Good morning po sa lahat. Ang sarap po ng umaga. Lalo na yung bagong kape tayo. Ito, maganda ang panahon ngayon. Maliwalas. Kaso lang, mamaya pagsapit ng tanghali, masyadong mainit, mga kaibigan ko. Magandang umaga, Vietnam, Philippines. Eto, nagantay tayo sa ating cargo sa barko. Di, sa ngayon, anchorage pa tayo dito sa My Thuy, Vietnam. Kahantay tayo ng cargo natin, mga kasiman. Sige, coffee-coffee na kayo. At maraming salamat po sa inyo.
Ito na yung crane natin. Ito yung gagamitin natin sa loading natin ng cargo. Kaya preferred ng agent natin. Dalawang piraso. Ayan.
Ito na yung dalawang crane gagamitin natin sa loading natin ng cargo natin. Alongside na. Andito na yung mga Vietnamese ang manggagawa ng cargo natin. Ito na sila, maaga sila. Dito na po sila. Sila po yung magtrabaho sa cargo natin. Maglo-loading. Kaya dito na yung mga parang harastri nila. Yung trabahante sa port. Marami sila. Ito, nagsiakyatan na. Dito na sila. Magandang umaga sa inyo. Pang, ladder daw, Pang. Waiting, waiting. I get ladder. Dito na sila. Andun. Kinuha po yung hagdanan natin para makaakyat po sila. Para maka-start tayo. 6:30 pa rito. Kaya mas maganda. Kaninang madaling araw, umulan. Kaya ito, nawala yung ulan. Ito, morning na morning talaga. Binibilang ng checker.
Ito na yung manggagawa natin. Umagang umaga. Para mag-start na sa loading. Kaya nag-open na ng bodega yung Bekos natin. Ito pa yung isang barko. Bali, anim na barko po yung nakakarga kanina. Kahapon. Sige, magandang umaga na lang po sa inyo.